So what's up po? Magandang araw po at good morning sa inyo. Happy Sunday po. Ngayong araw ay mamimili po tayo para sa ating dadalhin para kay Totoy at ating bibisitahin si Totoy. Ah, uh, yun, nagpapasalamat ako kay batchmate. Yan, uh, naka, napakabuti mo talaga, batch. Uh, salamat dun sa tulong mo kay Totoy. Uh, bibisitahin si Totoy pagkatapos nating mamili. Samahan niyo po ako sa vlog na to. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ibinili po natin kay Totoy. Thank you muli, batchmate. God bless and more blessing. Uh, magte-thank you uli ako dun sa ano, sa mga naging sponsor po ni Totoy. Uh, hindi ko na po kayo isa-isahin, no. Uh, yun lang, maraming maraming salamat po sa inyo at sana wag po kayo magsawa na tumulong sa mga tao na katulad ni Totoy. Thank you po ulit at ngayon alis na tayo. Uh, mamimili na tayo para dadalhin natin kay Totoy.
Aking mahal, ang iyong habag ay di titila. Ang buhay ko, hawak mo kailan pa man. Sa sandaling pagmulat hanggang sa paghindi, pupurihin ko ang kabutihan mo, O Diyos. Aking mahal, ang iyong habag ay di titila. Ang buhay ko, hawak mo kailan pa man. Sa sandaling pagmulat hanggang sa paghindi, pupurihin ko ang kabutihan mo, O Diyos. Walang hanggan iyong katapatan, walang hanggan ang iyong kabutihan.
Siguro dadalhin ko na yung pagkain mo.
Hanggat ako ay nabubuhay,
Para
pupurihin ko ang kabutihan mo, O Diyos. Aking mahal, ang tinig mo'y gabay sa buhay, sa kahinaan, ika'y aking kalakasan.
Ayan mo. Isang kilo ba ito?
Kalahati.
Amang walang katulad, kaibigan kong tapat,
Good kaya. Mabasag na.
Ang kabutihan mo, O Diyos. Walang hanggan iyong katapatan.
Huwag na.
Walang hanggan ang iyong kabutihan.
Kahit kung bag na lang. Arrange na lang natin mamaya sa bahay para para kasi yung mabasa hindi natin. Ah, ay, nakarating din tayo sa ating pamimili. Arrange natin yung pinamili natin para kay Totoy. Kalimitan ng binili po natin ay pagkain. May bigas tayo, may itlog. Tapos mga biskwit, cookies. Ayan. Arrange natin. Tapos bumili din pala tayo ng ano, ng mga gamit sa katawan ni Totoy. Tulad ng mga shampoo, tapos pabango, toothpaste, toothbrush para kay Totoy, para magamit niya sa pagpasok sa school araw-araw. Mga sabon, itlog, yan. Tapos kape para sa lola niya, gatas, tapos mga noodles po para sa almusal, may mga almusal sila. Yan. Bumili din po tayo ng asukal para sa kape, saka sa gatas. Tapos ayun, dilata. Ayan. Arrange natin, bubukod natin yung ano, yung mga sabon. Uh, binukod natin yung mga sabon. Na mamaya, ihahatid na natin to kay Totoy. Tapos yung natira pa para sa pinamili natin, kasi hindi natin inuubos lahat, binudget lang po natin para meron pa rin tayong matira para sa pambigay kay Totoy at magkaroon din po siya ng pambaon-baon sa school para hindi na siya maglalakad. Pero malaking bagay na po ito, malaking tulong na po ito na mapapunta po sa kanya. Ayan po.
Diba po? Kalimitan po, baon. Pambaon ni Totoy sa school. So yun, uh, nagpapasalamat tayo sa ating ano, sa Panginoon kasi muli natin mababalikan si Totoy after four, four months, ayan. four o five months, muli natin bibisitahin kasi nakita natin nung nakaraan doon sa huling vlog natin kay Totoy, nakita natin sa mi Trab at nakita natin yung pagbabago ng kanyang katawan po. Saka kamustahin natin din si Lola. At uh, ayun, uh, baka makausap natin sila tungkol doon sa kondisyon ni Totoy. Ano. So abangan nyo po yung ating paghatid dito mamaya. Hatid na natin at magbibigay din tayo ng cash sa kanya. Yung natirang pera ibibigay natin. So yan, nagpapasalamat talaga ako sa kay Batch yan. Batch, maraming maraming salamat sa iyo. At sa lahat po ng tumulong, nag-sponsor po kay Totoy nung mga nakaraang vlog natin. Ngayon, mabibisita ulit natin si Totoy, makakita nyo ulit siya. Kagabi pala, nakita natin si Totoy na sinabihan natin siya na wag muna siyang uh, pumunta sa kalsada, sa kalye para makapag makapaghanap buhay po. Ano. Nagpa-parking po kasi minsan si Totoy para makapag, mag, magkaroon po ng pambaon sa eskwela. Pero, pero ito, malaking tulong to para sa kay Totoy at sa lola niya. So mamaya abangan nyo po yung paghatid natin.